Ayun po, tayo po ay may nag-order po sa atin ng talbos na pula. Ay hindi ko na uli papakawalan. Oh. Ibig ko sabihin, ngayon po ay kaya nagaganda yung ating mga panalbos uli ay may kaunting ambon. Oh. Ayun, ay di ating bibigyan. Aray. Ito po, parang pansin niyo po ay maganda ba? Mm. Yeah, ay talaga pong ito po ang malakas ngayong ino-order. Oh. Ay kaso nga ay sasabihin ko po uli sa inyo, mahirap siyang paramihin. Hindi man mahirap, di kumbaga malawak. Oh. Tapos po aray yung kangkong natin, oh. Panalo.
Yari na ulit. Sa kangkong. <laughs> Manok pala natin, no. Maigi ho't nangunguha sila ng uhod-uhod dito sa ating mga ano, mga kangkungan. Oh. Dami pa, oh. Yan, ay po, baka kayo po ay magigisa. Focus tayo din sa ngayon sa ating kamote. Ang isang advantage po natin din sa talbos. Ano ho, kung walang umorder, hindi siya marireject, hahaba pa. Oho. Hindi ho tulad ng iba nating pananim. Tulad po ng mga kamatis, yan po ay pag nahinog ay talagang wala. Didiretso lang ho yan sa pagkahinog. Pero si talbos, kumbaga na pending ng kahit 5 days, 10 days, pahaba pa lang po siya. Oh, yun po ang nakikita ko dito. Kaya sabi ko dito muna tayo. Para po tayo nangangapa pa sa ano ng gulay, ano. Basta kung alin yung mas ano po, mas magpapasok sa atin ng kita, yun po naman talagang habol natin, kahit pagbalik-balik ta rin, dun muna tayo. Yun, oh. Ito na yung mga harvest natin, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tapos po meron tayo ditong ibang variety. Itong ano, aring kulay. Kulay ano ito? Kulay, yun dati po natin talagang kinastila. Ang tawag po namin din. 6, 7, 8, 9. Gagawin natin 10. Ayun ho, atin ho aring ibabalot na. Ari ho ay iba't iba ang balot kasi ho, iba't iba yung pupuntahan. Meron papuntang palengke, merong doon sa ibang tindahan. Papakita ko po sa inyo mamaya, nandun po yung mga kasamahan pa na rin. Oh. Ito po yung pangpalengke, tapos ay nandun yung iba pa. Panalo to. Sige lang po tayo ng pa-order hanggat kakayanin. Yan po yung may kasama ng kangkong, oh, nanggaling dito. Dito na ho tayo kumuha. At kadais ay. Ayan po, ito na ho yung ating mga pang-deliver. Para po pinatungan natin ng pula, yan. Oh. Yan, ang pula nating kangkong, pula nating talbos. Tapos, sibuyas. Aho, yan. Tapos po ay kangkong ulit. Oh.
Yan po, mga pan-deliver po natin. Bali lang ito. Ari 10. Bitching ko. 25 po at saka ari. Yan. 25 sa 10, 250. Sandaan, 350. Tapos po nakapaktura na tayo ng ano, ng kangkong nung kaninang umaga, 10, 350. Ari po naman para maka-inspire lang, ano, para, kumbaga binabanggit ko po aring partner eh, para po maka-inspire. Oh, dyan ho natin kinukuha yung pang araw-araw po natin. Panalo po. Oh. Galadgad, may biyahe na ulit tayo. Oh, magtatalbos tayo ay. Magtatalbos, magkakangkong. Yan na po ang ating i-deliver mamaya. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.